Nakasama ka na ba sa budol ride? O kahit yung lakad na napasubo ka dahil hindi sinabi <laughs> sa iyo yung hirap na aabutin mo? Sa bisikleta, mahirap yan. Kasi pag hindi mo tansyado ang layo, lalo na at veterano mga kasama mo, naku, malalaspag ka talaga. Pati yung mga parte ng katawan mo na hindi pa nakakaranas ng hirap, eh makakaramdam ng kakaibang pagod. <laughs> Yung pagod na parang gusto mo na lang ibenta yung bike mo at mamasahe na lang pauwi. Naku, nung bago pa lang akong nahihilig sa pagbibisikleta, eh nasasama ako sa mga ride sa lugar noon na hindi ko pa napupuntahan. Hindi ko alam kung gaano kalayo at saka kung anong terrain doon. Minsan malayo na nga, puro paahon pa. Yung padyak ka ng padyak, pero dahil sa hirap, eh parang hindi na halos umuusad ang bike. Yan yung mga panahong sinasabi mo sa sarili mo na hindi ka nauulit o kaya nagsisisi ka bakit sumama-sama ka pa. Kaya buti na lang, mababait yung mga kasama ko at masipag mag-alalay. Kaya kahit malayo, nandyan pa rin sila para umalalay. Merong isang payo na sinabi sa akin sa isa sa mga budol rides na yan. Sa sobrang pagod ko, sabi ko, pahinga muna. Ang sabi sa akin, pahinga tayo habang pumapadyak. Naku, hanggang ngayon, nagagamit ko ang mga salitang iyon sa iba't ibang aspeto ng buhay. Minsan kasi, hindi pwedeng huminto eh. Kahit nasaktan ka, kahit pagod ka na, kahit tingin mo, hindi mo na kaya. Laban lang, tuloy lang, ika nga. At least kahit painot-inot, may progreso. Umaasa ka na habang hirap kang nagpapatuloy ay may bagong lakas na darating. Kung kalooban ng Diyos yung ginagawa mo, makakaasa ka na talagang darating ang lakas na kailangan. Sabi nga ng Bible, di ba? Ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Lilipad sila na gaya ng isang agila. Tumakbo man sila ay hindi mapapagod. Lumakad man sila ay hindi manghihina. Magpatuloy ka lang dahil darating din ang kapunuan para sa iyong kahinaan. Ano? Asa ka pa?